Kang Kabilan, Sir Kabilan, sa Mahjong. May naa daw ten thousand.
Uy, uy.
Mo kay?
Ayo.
Ha?
Concepcion Casas.
Saman!
Taga taga.
Saman!
Ah, si Ma'am Concepcion Casas?
Ako po, bakit?
Si Sir Carling Casas, ma'am. Asa?
Naapod. Naman!
Kay gisugo kami ni Sir Kabilan, magkato daw ang gihulam ni Sir Carling nga ten thousand.
Ha? Ayaw na ko, kibaw na ko.
Tubaw ka na?
Kibaw na ko, anak.
Di gikan.
Di ka na sa kong anak. Then, gawas.
Dili oy.
Di ka na gina sa kong anak.
<laughs>
Mo na yung gipapailis ko.
Ah, gitawagan ka?
Wait sa.
Oh. <laughs>
A few moments later.
Utang ko na nimo, may utang ko no ka.
Sir, nakahulam ka, Sir Kang Kuan, Kang Kabilan, Sir Kabilan, sa Mahjong. May naa daw ten thousand.
Uy, uy.
Oh, gisugo ra man pud mi.
Sa sa Kabilan.
Sa Cataingan.
Kabuha.
Ah, Mahjong. Kanang parayo ganig kuan?
Imong gi garantor si Ma'am <clears throat> Concepcion siya kaya mo gianhi.
Kuya, dani god.
Oh.
Ano?
Ingon man nga ipasingil lang daw si ma'am.
Uy.
Oh.
Jesmil.
Dako ba ng utang oy, Jismel?
Wa ka ka kuan ma?
Kan may utang?
Wa ka kuan sir?
Wa eh.
Sure gid wala.
Wa.
Wa man daw. Nausa man to sugo sa mua nga.
Isa pangalan ang pangalan?
Carling Casas.
Tingin sa nina. Nawa, di ko kibaw ana.
Taka mo.
Oh?
Pataka mo na siya.
Oh, mao.
Pataka mo na siya.
Pero magmadyungan ka sa Cataingan, sir. Magmadyungan ka sa Cataingan.
Oh, dahil lang plaques. Kosa mo may kadua.
Mm. Gisugo ra man pud mi.
Pero sir,
Ha?
Gisugo ra pud mi. Nakaperma kay ka dito, sir?
Ay, may pirma na ko.
Na diri sa sakyanan.
Ha?
Nasa among sakyanan dala namo.
Ay man.
Na diri sir ay. Dali ba ya, ma'am?
Kabuha. Kabuha. Tama yung pirma na ko.
Nada sir, sir, sir. Nada sir ay. Dire ma'am, dire ma'am ma'am.
Dito ay.
Gani, kadali ra man po ni. Ha? Dala sir ay. Dala dala.
Goy.
Happy birthday.
Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko.
Birthday, ma'am.
Happy birthday, ma'am. <laughs> Joke, joke lang to sir. Wala. Dire, dire sir, dire sir, dire sir, dire sir. Kabuangan ka sir, kabuangan.
Ah.
Take a picture.
Kini nga surprise ma'am gikan ni kang Baby Jane. Na siya gipadala nga chocolate bouquet. Cake. Ah, puto, lumpia og pansit din. Nay duha ka birthday.
Ano,
Oh. Happy birthday.
Happy birthday.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mas na prank pa ang kuwan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ha? Kaya lang. Sabi na.
Ngayon ay
May basahon lang ko nga message, mama.
Sige.
Sa, sa, sa inyo nin duha.
Ah, sige, sige, sige.
So,
Nagba ah, sige na lang, Biggie.
ah.
Nagbasa sa message.
So ingon diri mama, Mama, happy happy birthday. So I wish I will be there to celebrate with you. But layo man ko permi oy. Bawi na lang niya ako puhon ma. So may God bless you always and many many more birthdays to come. Good health ma and more happiness ahead. Salamat sa tanan ma, sa inyong duha ni Papa, sa mga sacrifices ninyo ni Papa sa amoa. Di na ako ma-imagine ang kinabuhi namo ma nga wala mo. You are our greatest pillar in this family. So may you continue to guide us in this journey called life. Pasensya na if usahay di malikayan nga badlongon mi. So hopefully you will not get tired sa sigig pag-amuma sa amua hangtod na sa mga apo ninyo. Once again, happy happy birthday ma. Promise na mabawi lang niya ako puhon. So I love you always kamong duha ni Papa. Lagi kasi <laughs> message na lang nimo sa imong pinalanggang asawa.
Thank you, B. Thank you.
Sabi, sulti na to.
Isulti mo sa birthday. Sige lang.
Oh, happy, happy birthday.
<laughs> Moro to sir, moro to.
Oh, happy birthday.
Sige ma'am, sa sa imong anak ma'am, masulti mo sa imong anak ma'am.
Sige, thank Bi, salamat kayo, Bi, ha. Naot nga tagaan kag main lawas. Ora. Thank you kayo, Bi.
Kayong pamilya ko, kayo na mahal.